Magandang umaga po sa inyo lahat guys. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-subscribe naman ang aking channel, comment and share para makatulong din sa aking channel. Nandito na tayo ngayon sa bodega guys. May bagong deliver ta kami na Red Horse. Tapos na yata sila magkarga. Karating ko lang din guys. Galing sa deliver, marami tayong balik ngayon. Sa quinse pa yata ang balik natin. Matumal ngayon guys kasi maulan-ulan ngayon guys. Kasi dahil may bagyo tayo. Sa ibang lugar ngayon guys, grabe daw ang baha. Tsaka ulan, lalo sa Bicol. Matindi ang ulan doon tsaka baha. Yan guys, oh. San Miguel, paalis na yata siguro yun ng San Miguel. Eh, mamaya-maya na tayo lilipat kasi hindi pa sila umalis. Wala tayong maparkingan guys. Ayan oh. Ah, paalis na sila guys. Maluwag ang kalsada ngayon dito sa malapit sa bodega. Walang masyadong dumadaan, oh. Ayan, makulimlim pa rin guys. Tapos umaambon-ambon kaunti. Yan ang mga karga natin guys. Ang dami nating balik niyan. Yan, paalis na yata itong mga taga San Miguel na to. Ang daming padili, puro Red Horse, malaki ang karga nila. Tatanong tayo dito kung tapos na sila. Ay, tapos na kayo? Tapos na? Kaway-kaway naman dyan. Oh, kaway-kaway. Ayan o, <laughs> mga pahinante ng San Miguel. Tapos na? Ang bilis naman ninyo ah. Ayan guys, paalis na sila. Nandito tayo sa bodega. Ay, maulan pa rin, matumal. Ayan guys, paalis na sila. Ang dami ninyo ngayon ah. Sa dalawa, tatlo. Dami pahinante ah.
Oh my God!
<laughs> Paalis na kayo?
Oh my God!
Bilis ninyo kasi apat, lima kayo eh. <laughs>
Ah, ano yan? Ano kami?
Aning mo yun?
Oh,
<laughs> Yeah, alis na sila guys oh. Bagong deliver ng Red Horse. Ah, lilipat na tayo dito guys. Nandun sa kabila ang ating motor. Maria, kailangan mo? Bakit konti lang? Bakit konti lang? Eh guys, ah, lilipat na tayo dyan. Aalis na sila. Ayan guys, nakaalis ng San Miguel. Ngayon guys, aayusin na natin ang ating mga bote. Ayan, nakababa na siya. Ipapasok natin to sa loob. Kasi tapos na ang San Miguel, tayo na naman nagpalit. Ayusin natin to sa loob. Papasok natin siya guys. Sige guys. Ayan guys, tapos na tayo magbaba. Uh, pauwi na tayo. Tapos na tayo mag-ayos ng ating mga basiyo. Ayan guys, oh. Ngayon guys, ayusin namin yung natitirang mga bote dito nagkakalat-kalat. Pa, bago umuwi kami guys, malakas pa rin ang ulan sa labas. May bagyo. Hindi pa rin tumitigil ang ulan. Ayan guys, makalat kami. Ayusin namin to.
Ni Paring Berto. Eh guys, hanggang dito na lang ang ating video. Pag-subscribe naman ng channel ko. Comment and share para makatulong din sa aking channel. Sige guys, mag-ayos kami ng bote.